Kinakaya ng mga tao ang kanilang mga problema sa sarili nilang paraan. Minsan, natutuklasan nila ang lakas upang harapin ito ng mag-isa. Sa ibang pagkakataon, kailangan nila ng tulong. Isang kaso na yumanig sa Japan, ang Fuji T V sex scandal. Ang mga ganitong eskandalo ay hindi natatangi sa isang bansa. Nangyayari ito kahit saan, at naging malaking problema na ito sa lipunan. Pero paano kung ang isang biktima ng pang-aabuso ay napatahimik ng lubusan na wala siyang ibang pagpipilian kundi ikwento ang kanyang karanasan sa pamamagitan ng isang pelikula? Ito ang kaso na nagpagulat sa buong mundo, isang kaso na naging dahilan upang maging icon ng Me Too ang isang babae, ngunit siya rin ay napatahimik sa sarili niyang bansa. Ito ang kwento ng babaeng nagpabago sa mga batas ng sexual assault sa Japan sa unang pagkakataon sa loob ng one hundred ten taon. Ito ang kaso ni Shiori Ito. Sa sa Japan, ang karaoke ay hindi lang tungkol sa pagkanta. Bahagi ito ng kultura, lalo na sa lugar ng trabaho. Pagkatapos ng mahabang araw, pumupunta ang mga katrabaho at kaibigan sa mga karaoke bar para makapagpahinga, makalimutan ang kanilang mga alalahanin kahit saglit lang. Iyon ang nangyari kay Shiori Ito, isang mamamahayag at filmmaker. Pagkatapos ng premiere ng kanyang pelikula sa prestihiyosong Sundance Film Festival, kinuha niya ang mikropono at sinimulang kantahin ang I Will Survive ni Gloria Gaynor. Isa-isa, sumali ang mga babae mula sa audience, sumayaw, kumanta, umiyak. Sa sandaling iyon, nagbahagi sila ng isang bagay na mas malalim kaysa sa mga salita, isang connection, isang pag-unawa. Ang kanyang pelikula, Black Box Diaries, ay higit pa sa isang dokumentaryo. Ito ang kanyang laban, laban sa trauma, laban sa sistemang nabigo sa kanya, laban sa katahimikang sinubukang lamunin siya ng buo. Ipinakita ang pelikula sa buong mundo, naging opisyal pa itong submission ng Japan para sa Oscars. Pero may isang lugar kung saan hindi ito kailanman ipinalabas, ang Japan. Bakit hindi ipinalabas sa sariling bansa ang isang pelikulang hinirang sa Oscar? Ano ang napakalakas sa mensahe ng pelikulang ito na natakot ang ilang tao? Para maunawaan, kailangan nating bumalik sa simula. Sa kaso ng panggagahasa noong two thousand fifteen ng isang batang mamamahayag. Lumaki si Shiori Ito sa Kawasaki, isang malaking lungsod sa timog ng Tokyo. Siya ang panganay sa tatlong magkakapatid at nagkaroon ng tinuturing na mapayapang pagkabata.
Pero tulad ng maraming kabataang babae sa Japan, maaga siyang nalantad sa sexual harassment. Kung ikaw ay isang high school girl sa Japan na sumasakay sa pampublikong transportasyon araw-araw, ikaw ay target, ganun lang iyon. Nahipuan na siya noon higit pa sa kaya niyang bilangin sa mga siksikang tren. Halos naging routine na ito. Bago magklase, nagpapalitan sila ng mga kaibigan ng kwento tungkol sa nangyari sa umaga habang papunta sa paaralan. May lalaking humipo sa akin ngayon. May lalaking nag-masturbate sa palda ko. Nakita ko ang isang lalaking humawak sa ibang babae. Normal ito. Nakakabagbag damdaming normal. Pero ang pagpunta sa pulis, iba na iyon. Nakita niya kung ano ang nangyayari kapag sinubukan itong i-report ng mga babae. Hindi ito sineryoso ng pulis. Kailangan mong ipaliwanag ang lahat, mag-absent sa klase, dumaan sa kahihiyan ng muling pagsasalaysay ng kwento mo para lang ituring kang parang baliw ka. Kaya bakit pa mag-aabalang magsumbong? Kung itinatakwil lang ng mga matatanda sa paligid ang kanilang mga karanasan, na parang walang halaga, ano ang saysay? At para kay Ito, ang proseso ng pagre-report mismo ay naging bagong uri ng trauma. Sa isang punto sa investigasyon, sinabi niyang pinagawa siya ng pulis na muling gawin ang panggagahasa gamit ang isang life-sized na manika habang kinukuhanan siya ng litrato. Unang nakilala ni Shiori Ito si Noriyuki Yamaguchi, ang Washington Bureau Chief ng T B S, noong Disyembre two thousand thirteen. Noon, kilalang kilala na si Yamaguchi sa media landscape ng Japan. Siya ay kasal mula two thousand two sa isang dating reporter ng Fuji T V at ang kanilang kasal ay dinaluhan ng ilan sa pinakamakapangyarihang tao sa Japan, kabilang si Shinzo Abe, na, na nagsilbi bilang Deputy Chief Cabinet Secretary noon. Hindi estranghero si Yamaguchi sa kontrobersya. Siya ang unang mamamahayag na naglathala ng opisyal na dokumento sa Weekly Bunshun na nagsasabing ang militar ng South Korea ay nagpatakbo ng mga pasilidad na katulad ng Comfort Women System ng Japan noong Vietnam War. Samantala, si Ito ay hinuhubog pa ang kanyang lugar sa industriya. Sa edad na twenty-four, bagong graduate ng unibersidad, nakakuha siya ng internship contract sa New York branch ng Japan T V noong Setyembre two thousand fourteen. Pero hindi madali ang pagbalanse ng trabaho at pag-aaral sa ibang bansa. Napilitan siyang itigil ang pangarap sa New York dahil sa problema sa pera. Noong Pebrero two thousand fifteen, bumalik siya sa Japan at nagsimulang mag-intern sa Reuters Tokyo branch.
Dalawang buwan siyang hindi binayaran, at kahit nagsimula na siyang kumita sa ikatlong buwan, limitado ang kanyang trabaho sa tatlong minutong slot. Sapat lang para makapasok, pero hindi sapat para makagawa ng malaking epekto. Malaki ang pangarap ni Shiori. Gusto niyang gumawa ng feature-length na dokumentaryo, kaya umalis siya sa Reuters para maghanap ng mas magandang oportunidad. Noong two thousand sixteen, nakagawa siya ng isang piraso na nanalo ng award, pero hindi pa rin iyon sapat para sa kanya. Pakiramdam niya, hindi pa rin niya naaabot ang impact na gusto niya. Doon niya naisipang maghanap ulit ng trabaho sa New York. Noong Marso two thousand eighteen, kinontak niya si Noriyuki Yamaguchi, umaasang matutulungan siya nitong makapasok sa industriya. Sa parehong panahon, na-recall si Yamaguchi sa Japan matapos lumabas ang isang artikulo sa Weekly Bunshun. At saka dumating ang Abril tres, two thousand fifteen, ang gabing magbabago ng lahat. Isang Biyernes ng gabi iyon. Si Yamaguchi, isa sa pinaka-controversial na telebisyon mamamahayag ng Japan, inimbitahan si Shiori Ito para sa hapunan sa Ebisu, Tokyo. Nagsimula ang gabi sa isang kushikatsu restaurant, umiinom at nag-uusap. Pagkatapos, lumipat sila sa isang sushi restaurant malapit doon at iyon ang huling malinaw niyang naaalala. Naramdaman niyang nahihilo siya sa banyo. Ang susunod niyang nalaman, alas singko na ng umaga. Nagising siya sa isang hotel room, disoriented at nasasaktan. Nasa ibabaw niya si Yamaguchi, ginagahasa siya. Parang mga oras ang mga minuto, ang trauma, ang sakit hindi malilimutan. Limang araw pagkatapos, pumunta si Shiori sa Takanawa Police Station sa Tokyo para iulat na dinala siya ni Yamaguchi sa hotel room nito at ginahasa habang siya ay walang malay. Pero imbes na seryosohin siya, binalewala ito ng pulis. Walang sapat na ebidensya. Hindi mo naaalala ang lahat. Tumanggi silang tanggapin ang kanyang ulat. Lumipas ang mga linggo. Tuwing bumabalik siya, pareho ang sagot, hindi sapat. Natanggap ang kanyang ulat noong Abril thirty, two thousand fifteen, halos isang buwan pagkatapos ng panggagahasa. Binuksan ng mga imbestigador ang kaso noong Hunyo eight, two thousand fifteen. Pumunta pa sila sa paliparan para arestuhin si Yamaguchi nang bumalik ito mula Washington, pero hindi siya naaresto. Sa huling sandali, pinigil ang utos mula sa itaas. Kalaunan, inamin ng isang imbestigador, ang utos na itigil ang pag-aresto ay galing sa chief ng Criminal Division ng Metropolitan Police Department, isang lalaking naging Chief Cabinet Secretary ng National Police Agency.
Sa kabila nito, noong Agosto two thousand fifteen, isinumite ng pulis ang kaso ni Shiori sa Tokyo District Prosecutor's Office para sa karagdagang investigasyon. Sinugod nila ang bahay ni Yamaguchi, kinuha ang kanyang mga computer, tablet, lahat. Sinailalim pa siya sa polygraph test, pero walang reaksyon ang resulta ng tanungin siya tungkol sa mga akusasyon ni Shiori. At ang tungkol sa date rape drugs? Hiniling ni Shiori ang isang ingredient test, umaasang malalaman kung nilagyan ng droga ang kanyang inumin, pero hindi binigay ng pulis ang resulta. Noon, ang mga batas ng Japan tungkol sa sexual assault ay mula pa noong nineteen oh seven, mahigit isang siglo na ang edad. At sa ilalim ng mga batas na iyon, ang pagsasabi ng hindi ay hindi sapat para patunayang rape iyon. Para manalo ng kaso, kailangang patunayan ng mga survivor na ginamit ang pisikal na puwersa. Kailangang ipakita ang resistensya, mga peklat o ebidensya na sila ay lumaban ng matindi. Kung walang nakikitang palatandaan ng pakikibaka, hindi itinuring ng sistema na rape iyon. Ngayon, isipin mo kung ano ang ibig sabihin nito sa mga kaso kung saan kasama ang alak, mga kaso kung saan walang malay ang biktima, hindi makalaban. Ang mga kasong iyon halos imposibleng maiproseso. Nang tanungin ng mga imbestigador si Yamaguchi, itinanggi niya ang lahat, sinabing consensual ang sex. Tinawag pa ng isang prosecutor na black box case ito dahil nangyari ang panggagahasa sa likod ng saradong pinto, mahirap patunayan. Pero hindi niya hahayaang manatili ito sa dilim. Desidido siyang buksan ang black box na iyon. Pinakiusapan niya ang mga imbestigador na suriin ang hotel security footage at nang gawin nila, natagpuan ito. Ipinakita ng footage si Yamaguchi na hinila si Shiori palabas ng sasakyan bandang eleven twenty ng gabi. Halos walang malay si Shiori. Ang ulo niya ay nakasubsob sa balikat ni Yamaguchi habang sinusuportahan siya nito at dinala sa hotel lobby. Pagkatapos, natunton ng pulis ang taxi driver na nagmaneho sa kanila ng gabing iyon. Kinumpirma ng testimonya nito ang lahat. Sinabi niya sa pulis na hiniling ni Shiori na ibaba siya sa pinakamalapit na istasyon ng tren, pero iginiit ni Yamaguchi na sa hotel sila pupunta. Sa kalagitnaan ng biyahe, nawalan ng malay si Shiori. Natagpuan ng driver ang suka sa backseat. Sa oras na iyon, akala niya ay lasing lang siya ng sobra. Ang security footage, ang pahayag ng driver, kahit ang katotohanan na natagpuan ang D N A ni Yamaguchi sa underwear ni Shiori, lahat ng ito ay sumuporta sa kanyang kwento. Pero wala pa rin ginawa ang mga prosecutor.
Noong Hulyo twenty-two, two thousand sixteen, ibinasura ng Tokyo District Prosecutor's Office ang mga kaso laban kay Yamaguchi. Sinabing walang sapat na hinala. Ganoon lang, sarado na ang criminal proceedings. Nabigo si Shiori. Ginawa niya ang lahat ng tama. May ebidensya siya, mga saksi, resulta ng D N A, pero nabigo pa rin siya ng justice system. Pakiramdam niya, natalo siya pero sa parehong oras, tumanggi siyang manahimik. At saka niya ginawa ang isang bagay na hindi maisip sa Japan. Nagsalita siya sa publiko. Sa Japan, bihira ang mga alegasyon ng panggagahasa na makarating sa balita. Karamihan sa mga biktima ay nananatiling anonymous. Ayon sa isang twenty twenty survey ng Japan's Cabinet Office, five point six percent lang ng mga biktima ang nagre-report ng sexual assault sa pulis sa paghahambing sa U S. Halos isang katlo ng mga survivor ang nagre-report ng kanilang mga pang-aatake. Kahit sa mga high-profile na kaso tulad ng Fuji T V sex scandal, pinili ng mga biktima na itago ang kanilang mukha, protektahan ang kanilang pagkakakilanlan, at iwasan ang paghahain ng kaso dahil sa takot. Pero kabaligtaran ang ginawa ni Shiori. Noong Mayo twenty-nine, two thousand seventeen, tumayo siya sa harap ng mga camera malapit sa Tokyo District Court at nagsagawa ng press conference. Hindi niya ibinigay ang kanyang apelyido, pero ipinakita niya ang kanyang mukha. Ipinakilala niya ang sarili bilang Shiori lamang at saka hiniling sa mga prosecutor na muling buksan ang kanyang kaso. Hindi na siya lumalaban para sa sarili niya lamang. Lumalaban na siya para baguhin ang sirang sistema. Sa kanyang press conference, tumayo si Shiori sa harap ng mundo at sinabi, "Ang tipikal na inaasahan sa isang biktima ay maging malungkot at mahina, magtago at mahiya, at may problema ako sa norm na ito. Wala akong itinatago. Kung hindi ako magsasalita ngayon, hindi magbabago ang batas, at kaya ko ito ginagawa." Dash, yumayanig ang kanyang mga salita sa Japan. Hindi basta tao lang si Yamaguchi, isa siyang kilalang mamamahayag, hinangaan, iginagalang, kahit idolohin pa. Nangingibabaw ang press conference sa mga headline, imposibleng balewalain. Revolusyonaryo ito. Kaya naman, naging isa ito sa mga pangunahing spark ng Me Too movement sa Japan at sa unang pagkakataon, nahanap ng mga survivor ng ibang sexual assault cases ang lakas ng loob na magsalita at sinabing ang mga action ni Shiori ay naka-impluwensya pa sa unang revision ng mga batas sa sexual crime ng Japan sa loob ng mahigit isang siglo. Pero kasabay ng suporta ay dumating ang alon ng galit. Nilait siya ng mga tao, dinungisan, sinubukang siraan ang kanyang kwento.
Pero tumanggi si Shiori na umatras. Itinuloy niya ito, determinadong lumikha ng mundong malaya ang mga survivor na magsalita, ng walang takot, ng walang kahihiyan. Pagkatapos ng kanyang press conference, naghain siya ng apela na humahamon sa desisyon ng Tokyo District Public Prosecutor. Dinala niya ang kanyang kaso sa Public Prosecutors Review Board, umaasang ngayong nakamasid ang mundo, makakamit na ang hustisya. Pero noong Setyembre two thousand seventeen, tinanggihan ng Review Board ang apela. Sarado na ang kaso. Hindi kailanman makukulong si Yamaguchi sa kriminal na kaso. Dalawang pagpipilian ang natira kay Shiori: sumuko o ipagpatuloy ang laban. Kaya noong Setyembre twenty-eight, two thousand seventeen, kumuha siya ng ibang landas. Naghain siya ng civil lawsuit laban kay Yamaguchi, humihingi ng eleven milyong yen bilang danyos. Sinabing dumanas siya ng mental distress mula sa panggagahasa. Sa susunod na buwan, Oktubre two thousand seventeen, naglathala siya ng libro ng mga akusasyon na pinamagatang Black Box, isang direktang hamon sa katahimikan ng Japan tungkol sa sexual violence. Inanunsyo niya ito sa isang press conference sa Foreign Correspondents' Club of Japan, tinitiyak na nakikinig pa rin ang mundo. At saka lumaban pabalik si Yamaguchi. Noong Oktubre twenty-six, two thousand seventeen, naglathala siya ng sariling memoir na pinamagatang Toy Who Sued Me sa buwanang magazine na Hanada. Dito, itinanggi niya ang lahat. Sinabi niyang sinira ng mga akusasyon ni Shiori ang kanyang reputasyon, na siya ay maling inakusahan, at kinont-demanda niya si Shiori, humihingi ng one hundred thirty milyong yen bilang danyos at pampublikong paghingi ng tawad. Pero noong Disyembre two thousand nineteen, pinaboran ng Tokyo District Court si Shiori. Kinumpirma nilang nakipagtalik si Yamaguchi ng hindi consensual at inutusan siyang magbayad ng three point three milyong yen bilang danyos. Itinapon ang countersuit niya na pagdesisyonan ng korte na hindi defamation ang mga pahayag ni Shiori, pero hindi tumigil si Yamaguchi. Inapela niya ang desisyon sa Tokyo High Court noong Enero two thousand twenty. At bago ang apela, noong Disyembre twenty, two thousand nineteen, gumawa siya ng huling desperadong hakbang. Inanunsyong tinanggap ng pulis ang isang indictment laban kay Shiori para sa maling akusasyon at defamation. Pero limang araw lang pagkatapos, noong Disyembre twenty-five, ibinasura ng Tokyo District Public Prosecutor's Office ang kaso.
Hindi kinasuhan si Shiori. Fast forward sa Enero twenty-five, twenty twenty-two, pinanatili ng Tokyo High Court ang orihinal na desisyon. Kinumpirma nilang nakipagtalik si Yamaguchi ng walang pahintulot at inutusan siyang magbayad ng milyong yen bilang danyos. Pero sa pagkakataong ito, napagdesisyunan din ng korte na nasira ng libro at press conference statements ni Shiori ang reputation ni Yamaguchi. Inutusan si Shiori na magbayad sa kanya ng five hundred fifty thousand yen bilang compensation. Parehong nag-apela sa Supreme Court. Pagkatapos, noong Hulyo eight, twenty twenty-two, pinabora ng Supreme Court si Shiori. Pinanatili ang three point three milyong yen na kompensasyon. Tinanggihan ng Supreme Court ang huling apela ni Yamaguchi. Pero pagdating sa alegasyon ng date rape drug, napagdesisyunan ng korte na walang konkretong ebidensya na makukumpirma na nadrogahan si Shiori. Naging kontrobersya sa buong Japan ang mahaba at nakakapagod na laban sa korte. Noong una, itinago ni Shiori ang kanyang apelyido, pero nang kumpirmahin ni Yamaguchi ang kanyang pagkakakilanlan sa libro niya, kumalat ang pangalan niya na parang wildfire sa Japan. Binaha ng mga tao ang social media at online forums, nagde-debate tungkol sa kaso. Sinusuportahan siya ng ilan, pero marami ang nanira sa kanya. Inakusahan siyang sinisira ang karera ni Yamaguchi. May mga tinawag pa siyang honey trap. Sinabing siya ang nang-akit kay Yamaguchi para sa personal na pakinabang, isang lumang misogynistic trope na ginagamit para siraan ang mga babaeng nagsasalita. Lumaban pabalik si Shiori. Naghain siya ng mga kaso laban sa ilang tao na nanira sa kanya sa publiko. Isa sa kanila, si Sugita Mio, miyembro ng Liberal Democratic Party ng Japan, na nag-like ng tweet na nagkalat ng maling impormasyon tungkol sa kanya noong Hunyo at Hulyo two thousand eighteen. Pero ibinasura ang kaso na pagdesisyunan ng korte na hindi nangangahulugang pag-aproba ang like button sa nilalaman. Sinuhan din niya ang isang manga artist na gumawa ng mini-comic na may mukha niya at mga salitang sex for money na nakasabog sa mga panel. Nanalo siya sa kaso at nakatanggap ng eight hundred thousand yen bilang danyos. Pero kahit na may mga legal na tagumpay, pakiramdam ni Shiori ay pagod na pagod na siya. Binubuo niya ang kanyang karera pero kinuha lahat iyon mula sa kanya. Naisip niya kung dapat ba siyang nanahimik na lang, kung dapat ba siyang nagpakatatag, tinanggap ito, at nagpatuloy tulad ng maraming babae bago siya. Baka ito lang ang presyo ng pagiging babae sa industriya. Pero naisip niya ang kanyang nakababatang kapatid na babae na siyam na taon ang bata sa kanya.
Paano kung mangyari ito sa kanya? Binago ng kaisipang iyon ang lahat. Napagtanto niya na kailangan niyang ipagpatuloy ang laban, hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa bawat babaeng susunod sa kanya. Iniulat niya ang lahat. Lumaban siya para sa hustisya, para sa pagbabago, para sa mga tinig na hindi naririnig. At saka dumating ang isang sinag ng pag-asa noong Hunyo two thousand seventeen, usi ng Japan ang mga batas nito sa sexual assault sa unang pagkakataon sa loob ng one hundred ten taon. Sa unang pagkakataon, maaari ng legal na kilalanin ang mga lalaki bilang biktima ng sexual assault. Itinaas din ang minimum na sentensya para sa panggagahasa mula tatlong taon hanggang lima. Wala sa mga ito mangyayari kung wala ang mga tinig ng mga survivor, kung wala ang mga taong kumakalat ng Me Too sa social media. Sa kabuuan ng laban na ito, kinaya ni Shiori ang lahat sa tanging paraang alam niya, sa pamamagitan ng pagdodokumento ng lahat. Bilang video journalist, kinuha niya ang camera at nirecord ang sarili. Kinunan niya ang kanyang mga paglalakad sa Tokyo, nakuha ang lungsod, ang mga tao, ang mga sasakyan sa labas ng kanyang apartment habang nabubuhay sa patuloy na takot na baka may nanonood sa kanya. Ni-record niya ang kanyang mga pag-uusap sa mga imbestigador, parehong tawag sa telepono at personal na pagkikita. At kapag kinakailangan, nagtago pa siya ng recorder sa kanyang purse o bra para siguraduhin may ebidensya siya sa bawat encounter. Sa loob ng dalawang taon, dinokumento niya ang kanyang paglalakbay. Tapos, isang araw, natanggap niya ang isang tawag. Nakita ng isang Swedish video journalist sa London ang kanyang trabaho. Wala sa kanila ang nakagawa ng feature-length na dokumentaryo noon. Pero nang matapos ang panahon ni Shiori sa London, nagdesisyon silang subukan. Kinuha nila ang four hundred oras ng footage at ginawa itong pelikula, Black Box Diaries. At nang sa wakas ay ilabas ito, may naramdaman siyang pagbabago. Sa unang pagkakataon, parang hindi na niya mag-isa ang dinadala niyang pasanin. Pero kahit na nabunutan siya ng bigat, nanatili ang isang malupit na katotohanan, mahirap pa rin ang pamumuhay sa Japan para sa kanya. Gayunpaman, kumalat ang kanyang pelikula sa buong mundo. Ipinakita ito sa mahigit fifty film festival sa higit thirty bansa. Hinirang pa ito para sa Academy Award. Pero may isang lugar kung saan hindi ito kailanman ipinalabas, ang Japan. Kaya bakit ipinagbabawal ang kanyang pelikula na ipakita sa Japan? Isang dahilan na binanggit ay ang hindi autorisadong footage na ginamit sa pelikula. Noong Oktubre twenty, two thousand twenty-four, nagsagawa ng press conference ang mga abogado mula sa civil trial ni Shiori sa Tokyo.
Isa sa kanila, si Yuichi Kaido, na siyam na taon nang kumakatawan kay Shiori, ay nagsabing nangako si Shiori na hayaang suriin ng mga abogado ang pelikula bago ito ilabas sa publiko, pero hindi natupad. Nagtaas din sila ng mga alalahanin tungkol sa legal na issue sa paggamit ng hotel C C T V footage. Pagkatapos, noong Pebrero twenty, two thousand twenty-five, nagsagawa sila ng isa pang press conference sa Foreign Correspondents Club of Japan. Muling kinukwestiyon ang legalidad ng ilang footage na ginamit sa pelikula. Bilang tugon, humingi ng paumanhin si Shiori at nangakong palitan ang hindi autorisadong footage. Pero sa puntong iyon, naipakita na ang pelikula sa buong mundo. Kahit gumawa siya ng espesyal na bersyon na walang pinagtatalunang footage, hindi mawawala ang kontrobersya. Sinabi ni Kaido na mula pa noong Disyembre two thousand twenty-three ay itinatakwil na nila ang mga alalahanin tungkol sa pelikula kay Shiori. Pero iba ang pananaw ni Shiori. Naniniwala siyang may personal na galit sa kanya si Kaido. Sadyang hinaharangan ang pagpapalabas ng pelikula dahil sa malisya. Ang kontrobersya ay umikot sa hindi autorisadong footage sa Black Box Diaries. Pero sa proseso, nawawala sa paningin ng mga tao ang mas malaking issue. Bakit hindi kailanman na proseso si Yamaguchi? Bakit natatakot ang maraming mamamahayag na i-cover ang kasong ito? Pagkatapos, itinuro ni Jake Adelstein, isang kilalang mamamahayag at isa sa mga unang nag-ulat tungkol sa kaso ni Shiori sa Ingles, ang isang bagay. Walang korte ang opisyal na nagbabawal sa pelikula. Walang mga batas sa censorship na pumipigil sa pagpapalabas nito sa Japan. Kaya kung walang opisyal na pagbabawal, bakit hindi pa rin ito naipalabas? May nagsasabi na ito ay dahil sa parehong dahilan kung bakit inilibing ang kaso ni Shiori ng matagal, self-censorship ng media at takot sa paghihiganti mula sa makapangyarihang mga tao sa industriya ng politika at media. At kung mas maraming tao ang magsisimulang magmalasakit sa mga batas tungkol sa sexual abuse sa Japan, sino ang nakakaalam kung anong iba pang mga sex scandal ang maaaring lumitaw? Baka maging katulad ulit ito ng kaso ni Shiori, o baka katulad pa ng Fuji T V sex scandal. At ito ang pinakamalupit na katotohanan sa lahat. Kahit pagkatapos ng lahat ng ito, nagtatrabaho pa rin si Yamaguchi bilang mamamahayag. Samantala, kailangang tiisin ni Shiori ang lahat ng trauma, lahat ng laban, lahat ng pagkatalo ng mag-isa. Kaya ano ang tingin mo? Naniniwala ka bang may ibang dahilan kung bakit hindi pa naipalabas ang Black Box Diaries sa Japan? O sa palagay mo, maaaring sa wakas ay maipalabas ito sa malapit na hinaharap? Ipaalam mo sa akin sa mga komento.
Iyon ang pagtatapos ng kaso natin ngayon. Kita tayo sa susunod na episode. Salamat sa panonood.